Yan sa magandang araw mga kababayan. Good morning po sa inyong lahat. At ngayon ay <laughs> bagong gupit tayo mga kababayan. So, uh, maaga kaming gumising ngayon mga kababayan kasi magluluto po kami ng pan, ah, bihon. Kasi yun yung na sanay kasi kami dun sa school namin mga kababayan na kapag uh, hihinto ka na ng school or paalis ka na, Uh, magpapaka, uh, magpapamerienda ka sa mga naiwan. So yung mga kuhay namin or yung junior. So yun. Ang gagawin natin ngayon, magluluto tayo ng bihon para pangmerienda natin sa mga uh, kaklase natin. So tara, magluto tayo. Ito mga kababayan, <laughs> nilabas ko na yung butane kasi wala kaming ano dito, wala kaming posporo. So dito kami sa labas magluluto ngayon kasi yung yung uh, kaha napakalaki. So hindi kasya dun sa loob. So dito tayo magluluto para at least makabuelo yung apoy natin. So tara, mag ano tayo, mag maggawa muna tayo ng apoy.
At ayan na nga po mga kababayan, at natapos na po natin yung ating uh, apoy. So mamaya mag-ano na tayo ng mga ingredients natin mga kababayan. So yung gamit natin sa paggawa ng apoy, yung ano lang natin, iyan pong butane kasi wala po kaming posporo, buti na lang may butane. Yung, yun yung ginawa nating pangpaapoy. So ayan, may ano na rin, malaking kawa na hinugasan na ng aking kaklase si Clint Buhias. So ayan, nililinis na para masimulan na natin yung ating cooking show para sa bihon na lulutuin ngayong araw na ito mga kababayan. So game. Ayan na yung mga ingredients natin mga kababayan. May magic sarap baka naman. So yung manok natin, dalawang ano yan, yung dalawang buo. So ang dami yung ano natin. Marami din yung lulutuin natin mga kababayan kasi almost thirty yata yung kakain nito. So medyo marami. Kaya yan nilalagay na yung mantika.
Slice muna tayo ng carrots mga kababayan para panghalo natin dun sa ating nilulutong bihon. Pang merienda mamaya to mga kababayan sa, sa mga klase namin. Ito yung pang merienda namin dun. Kasi ngayon mga kababayan, last day ko na sa school. Tapos nasanay na kasi kami na pag last day mo na sa school, uh, kunting kainan, yung mga merienda, ganyan. So ngayon, time naman natin na magpa-merienda dun sa ano, mga kaklase. So ito, luto tayo ngayon ng bihon. Eh, sobrang dami kasi namin mga kababayan. Almost thirty yata o twenty, ganyan. So gagawin natin, mag-ano na lang tayo dito. Maggawa ng pang merienda. Kasi kung bibili tayo ng ano, yung mga pagkain na ano, mahal. Malaki yung ano natin, gastos. <laughs> So, wala pa tayong ano, wala pa tayong ganun kalaking budget. So, at least maka ano din tayo, maka-save tayo. So, luto na lang. Diba mga kababayan? Maging ano, practical. Ay, sorry. Yeah. So, practical tayo ngayon. Para at least maka-less ng gastos. Kasi pag, pag ano na, pag alis na naman, gagastos na naman tayo. Pang-allowance sa Maynila. So, ito. Gawa na lang tayo ng ano, Mas maano din to eh. Masarap. Siyempre. Ano natin yung gawa natin. Ano lang tong luto na to mga kababayan, yung simple lang, yung lutong ano lang ba? Mga atin-atin lang. Hindi ito pwede pang dayo. Di ba, King?
有人。
Ang ano natin ngayon, ano ba yung kutsilyo na ano? Ito pala. Mapurol eh. Kaya palitan natin. Slice muna natin ito mga kababayan para tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy ang ligaya. Kailangan lang ano, medyo maliit lang para ano pa naman yung mga klase ko, mga bully yun. <laughs> Baka maano tayo, mapagtawanan. Pagtawanan tayo sa ating carrots. Saktong slice lang to. Diba, King?
Mm-mm. Yes, please.
<laughs> Uy. Naalala ko pa dati si Mama. Malakas niyang kumain ng ano, carrots. Yung hilaw. Inaano niya lang to ba? Pinapapak. May mga tanim kasi yung ano namin dito. Yung kapitbahay namin noon, may tanim siyang carrots. Mama nanguha ng mga carrots. Kinakain niya. Pupunta kami ng sakahan. Ginawa niyang merienda. Sarap din to kasi mga kababayan, medyo matamis-tamis.
Meanwhile.
Yan na po. At nilagay na yung karne ng manok ni Iking. Iking the Great. The Great River.
River flight.
Laki ng ano ah. Kaha. Kira. Dagko ra. Kahit sana. Iking! Hmm? Nalagay na yung ano mga kababayan, yung mga gulay. Dami na no? Mm-mm. Katong kuan. Ulahi ito. May ginang tagnay beans day no. Mm.
Ang ganito guys is the ano siya? Dukot na di ay. Meron, meron pa tayo mga kababayan. Ha? Ah, sige.
Balde, sudlian nila.
Ha?
Balde.
Isang balde. May ano pa mga kababayan, yung kanton. Kanton ba yan? Yun, no? Dukot na. Nurot ito. Kahit sana. Dukot na.
Ilas mo ka na ni bay. Subak bay.
Ha?
Ilas mo subak.
Pero na.
Ano yung plano ba?
Two thousand years later.
Ay, konnichiwa minasan. Uh, ako ang ma-share lang nako nga mga uh, naagi na ko diri sa Inaho, no. So same ninyo. Uh, nagkuhan pud mi sa una nga kanang murag mangandoy mi ba nga ang mga mga senpai manglakaw na pud ingana nga. Kaingon pud mi nga kami na pud puhon. So, moabot ra gyapon na sa inyo minasang. So ang ato diri kamot lang ta og eskwela kay sabot mo tana nga sa kuha pud siguro na agian pud na ninyo nga nay time jud nga kanang pait jud kwarta. Kanang murag tan-aw na to, pitaka na to zero zero na ba. Wa nay wa nay sulod. Igo na lang jud i kuan pero saan man nga mao man atong pangandoy nga makaadto didto. So kung kuan ta sa to ang gusto, goal na to, ato yung sundon kay para sa kuha ako ang gi akong trabaho, ako ang gi sakripisyo pod para lang sa ato ang mga pangandoy. So iya-iya jud tag mga pangandoy. So kani ah ato lang yung sundon ang Inaho kay para para pod ang Inaho pod uh, sila man pod atong daan gud, kumbaga sila ang way ba para ma makaadto tag Japan. So Kung unsa ilang kuan, sunod sunod jud ta kay kita may nanginahanglan sila ha. Dili man sila ang nanginahanglan sa tuwa. So mao ra to ako may istorya minasang nga bisag magkapait na ta basta kay ang ato ang dream makabot na to. Laban lang.
Nay rice, nay rice.
Lloyd.
Gagi, ang gamit.
Kaon Lloyd.
Kaunta. Kaunta ko sa. Kaunta pa.
Para sa mo ana taga kalab. <laughs> Wala. Mayabo man gud. Ha? Speech.